Welcome to Stellar News Yield.
News YouTube News Hub.
Stellar News P H, U YouTube News Channel.
Subscribe now.
Dito sa Stellar Network ay siguradong updated ka sa showbiz news at iba pa. Kaya kung first time mo dito ay mag-subscribe ka na. Sa naganap na press conference para sa kanyang paparating na limited series na Heart World, nagbigay ng mensahe ang fashion icon at aktres na si Heart Evangelista patungkol kay Pia Wurtzbach, ang dating Miss Universe. Ang tanong ay nagsimula sa relasyon ng dalawa, lalo na tila may alingasngas na may hidwaan o issue sa pagitan nila. Ayon kay Heart, wala siyang personal na galit o issue kay Pia. Sa katunayan, naging supporter pa nga siya nito noong lumalaban pa si Pia sa Miss Universe. Ani Heart, "Woman to woman, I never had a problem with Pia." Pinuri pa niya si Pia dahil sweet umano ito sa kanya noon at ginamit pa nga ang hashtag na hash HeartMadeMeDoIt sa mga posts nito bilang pagpapakita ng suporta sa mga ginagawa ni Heart. Subalit, ayon kay Heart, nagbago ang mga bagay-bagay dahil sa mga taong pinili ni Pia na makasama sa kanyang paligid. Hindi niya tahasang inilahad kung sino o ano ang eksaktong tinutukoy niya, pero binigyang diin niya na ito ang naging sanhi ng pagkakaroon ng mga issue. Puno ng diplomatikong tono, tinapos ni Heart ang kanyang pahayag sa pamamagitan ng pagbibigay ng mensahe ng pagbati kay Pia. "Congratulations, you have what you needed. I wish you nothing but the best." Gayunpaman, may pahabol na babala ang aktres, "Good luck. Sana hindi mangyari sa'yo yung nangyari sa akin." Bagaman hindi malinaw kung anong partikular na karanasan ang tinutukoy ni Heart, tila may pahapyaw ito ng personal na pinagdaanan na maaaring may kinalaman sa mga problemang hinarap niya sa industriya o mga personal na relasyon. Ang pahayag na ito ay nag-iwan ng maraming palaisipan sa mga nakarinig at nakabasa, at ang mga tagahanga ay nagtatanong kung ano nga ba talaga ang punot dulo ng usaping ito. Maraming netizens ang nagtaka kung ito ba ay may kaugnayan sa ilang past controversies na hinarap ni Heart, tulad ng mga intriga sa kanyang karera o mga relasyon sa mga taong nasa showbiz. Sa kabila nito, patuloy na ipinahayag ni Heart ang kanyang paghanga at respeto kay Pia bilang isang kapwa babae na nagtagumpay sa kabila ng mga pagsubok. Tila patuloy na pinagsasabong sina Heart Evangelista at Pia Wurtzbach sa mundo ng fashion, partikular sa kanilang pagkakabilang sa mga kilalang personalidad na aktibo sa global fashion scene. Si Heart, na kilala bilang isang fashion icon sa Pilipinas at sa international fashion scene, ay matagal nang namamayagpag sa mga events tulad ng Paris Fashion Week, kung saan madalas siyang imbitado bilang isa sa mga prominenteng Asian celebrities. Sa kabilang banda, si Pia Wurtzbach, matapos ang kanyang panalo bilang Miss Universe dalawang libo at labinlima, Ay naging isa rin sa mga paborito ng mga fashion brands at events, lumalabas sa iba't ibang runway shows at nagiging endorser ng mga luxury brands. Dahil sa kanilang parehas na prominenteng posisyon sa fashion world, maraming fans at observers ang hindi maiwasang ikumpara ang dalawa. Ang kanilang estilo, pananamit, at mga endorsements ay naging sentro ng mga usap-usapan, lalo na sa social media. Si Heart ay mas kilala sa kanyang elegant at sophisticated na style, na madalas na pinapakita sa kanyang Instagram posts at Fashion Week appearances. Samantalang si Pia naman ay nagpapakita ng modern at sexy fashion choices na malapit sa mga high-profile events at luxury brand collaborations. Dahil dito, nagiging issue rin ang mga taong nakapaligid sa kanila. Kamakailan, nagbigay si Heart ng isang cryptic na mensahe patungkol sa mga tao sa paligid ni Pia, na tila nagpapatungkol sa mga usaping hindi pa lubusang nalilinawan. Gayunpaman, patuloy pa rin silang sinusubaybayan at pinagmamasdan ng publiko, hindi lamang sa kanilang mga career moves, kundi pati na rin sa kanilang mga fashion statements. Bagaman pareho silang matagumpay sa kani-kanilang larangan, ang intriga at kompetisyon sa pagitan ng kanilang mga fashion careers ay tila hindi maiiwasan sa mata ng publiko. Sa naganap na press conference para sa kanyang paparating na limited series na Heart World, nagbigay ng mensahe ang fashion icon at aktres na si Heart Evangelista patungkol kay Pia Wurtzbach, ang dating Miss Universe. Ang tanong ay nagsimula sa relasyon ng dalawa, lalo na tila may alingasngas na may hidwaan o issue sa pagitan nila. Ayon kay Heart, wala siyang personal na galit o issue kay Pia. Sa katunayan, naging supporter pa nga siya nito noong lumalaban pa si Pia sa Miss Universe. Ani Heart, "Woman to woman, I never had a problem with Pia." Pinuri pa niya si Pia dahil sweet umano ito sa kanya noon at ginamit pa nga ang hashtag na hash HeartMadeMeDoIt sa mga posts nito bilang pagpapakita ng suporta sa mga ginagawa ni Heart. Subalit, ayon kay Heart, nagbago ang mga bagay-bagay dahil sa mga taong pinili ni Pia na makasama sa kanyang paligid. Hindi niya tahasang inilahad kung sino o ano ang eksaktong tinutukoy niya, pero binigyang diin niya na ito ang naging sanhi ng pagkakaroon ng mga issue. Puno ng diplomatikong tono, tinapos ni Heart ang kanyang pahayag sa pamamagitan ng pagbibigay ng mensahe ng pagbati kay Pia. "Congratulations, you have what you needed. I wish you nothing but the best." Gayunpaman, may pahabol na babala ang aktres, "Good luck. Sana hindi mangyari sa'yo yung nangyari sa akin." Bagaman hindi malinaw kung anong partikular na karanasan ang tinutukoy ni Heart, tila may pahapyaw ito ng personal na pinagdaanan na maaaring may kinalaman sa mga problemang hinarap niya sa industriya o mga personal na relasyon. Ang pahayag na ito ay nag-iwan ng maraming palaisipan sa mga nakarinig at nakabasa, at ang mga tagahanga ay nagtatanong kung ano nga ba talaga ang punot dulo ng usaping ito.
Maraming netizens ang nagtaka kung ito ba ay may kaugnayan sa ilang past controversies na hinarap ni Heart, tulad ng mga intriga sa kanyang karera o mga relasyon sa mga taong nasa showbiz. Sa kabila nito, patuloy na ipinahayag ni Heart ang kanyang paghanga at respeto kay Pia bilang isang kapwa babae na nagtagumpay sa kabila ng mga pagsubok. Tila patuloy na pinagsasabong sina Heart Evangelista at Pia Wurtzbach sa mundo ng fashion, partikular sa kanilang pagkakabilang sa mga kilalang personalidad na aktibo sa global fashion scene. Si Heart, na kilala bilang isang fashion icon sa Pilipinas at sa international fashion scene, ay matagal nang namamayagpag sa mga events tulad ng Paris Fashion Week, kung saan madalas siyang imbitado bilang isa sa mga prominenteng Asian celebrities. Sa kabilang banda, si Pia Wurtzbach, matapos ang kanyang panalo bilang Miss Universe dalawang libo at labinlima, ay naging isa rin sa mga paborito ng mga fashion brands at events, lumalabas sa iba't ibang runway shows at nagiging endorser ng mga luxury brands. Dahil sa kanilang parehas na prominenteng posisyon sa fashion world, maraming fans at observers ang hindi maiwasang ikumpara ang dalawa. Ang kanilang estilo, pananamit, at mga endorsements ay naging sentro ng mga usap-usapan, lalo na sa social media. Si Heart ay mas kilala sa kanyang elegant at sophisticated na style, na madalas na pinapakita sa kanyang Instagram posts at Fashion Week appearances. Samantalang si Pia naman ay nagpapakita ng modern at sexy fashion choices na malapit sa mga high-profile events at luxury brand collaborations. Dahil dito, nagiging issue rin ang mga taong nakapaligid sa kanila. Kamakailan, nagbigay si Heart ng isang cryptic na mensahe patungkol sa mga tao sa paligid ni Pia, na tila nagpapatungkol sa mga usaping hindi pa lubusang nalilinawan. Gayunpaman, patuloy pa rin silang sinusubaybayan at pinagmamasdan ng publiko, hindi lamang sa kanilang mga career moves, kundi pati na rin sa kanilang mga fashion statements. Bagaman pareho silang matagumpay sa kani-kanilang larangan, ang intriga at kompetisyon sa pagitan ng kanilang mga fashion careers ay tila hindi maiiwasan sa mata ng publiko. Ano ang masasabi niyo sa issue natin today? This has been Angelo, hanggang sa susunod na balita.